Marami sa mga Pilipino ang talaga namang legit kapuso. Ngunit ilan ba sa atin ang may alam ng pinagmulan ng G M A Network? Sa bidyong ito, tatalakayin natin ang kasaysayan ng G M A. Ano nga ba ang sikreto sa likod ng matagumpay at matagal ng pananatili ng G M A Network sa industriya? Itinuturing nga ba ito bilang pinakamahusay na T V network sa Pilipinas dahil isa silang good payer sa buwis o may mas malalim pang dahilan sa likod ng kanilang tagumpay? Alamin natin. Pero bago tayo magsimula, baka pwede nyo i-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming mga content creators. Maraming salamat po. Ang kwento ng G M A Network ay nagsimula kay Robert LaRue Stewart na mas kilala sa tawag na Uncle Bob. Pumunta si Stewart sa Pilipinas noong nineteen forty-three bilang isang war correspondent para sa United Press. Napamahal siya sa bansa at pagkatapos ng digmaan, nagdesisyon siyang magtuluyan dito. Noong nineteen forty-nine, nakilala niya si Loreto Feliciano, isang byuda mula sa Pampanga, na pinakasalan niya noong nineteen forty-nine. Noong nineteen fifty, nagsimula si Stewart ng isang maliit na radio station na D Z B B sa ilalim ng kumpanya niyang Loreto F. De Hemedes Incorporated. Noong Hunyo fourteen, nineteen fifty, unang nagsimula ang D Z B B sa isang maliit na studio sa Calvo Building sa Escolta, Manila. Si Escolta noon ang sentro ng negosyo sa Maynila. Limang taon ang lumipas, noong nineteen fifty-five, naglunsad si Stewart ng D Z X X, isang A M radio station na nakatutok sa musika at naging unang pop music station sa bansa. Matapos ang isang dekada sa radyo, nagdesisyon si Stewart na mag-expand sa telebisyon kahit na limitado pa ang kaalaman niya tungkol dito. Noong Oktubre twenty-nine, nineteen sixty-one, itinatag niya ang Republic Broadcasting System o R B S T V Channel seven na nagkaroon ng call sign na D Z B B T V. Naging ikatlong T V network ito sa Pilipinas. Isang araw pagkatapos, noong Oktubre thirty, nineteen sixty-one, nagsimula si Stewart bilang news anchor ng The News with Uncle Bob. Sa unang limang taon ng R B S, nahirapan sila, pero nakatulong ang mga kaibigan ni Stewart sa U S na mag-secure ng mga syndicated T V shows. Kasama na rito ang mga sikat na palabas noong dekada sixties tulad ng Combat, The Flying Nun, Gilligan's Island, Mission Impossible at The Man from U N C L E. Nagsimula rin ang G M A sa pagpapalabas ng mga lokal na programa gaya ng Dance Time with Chito, isang dance show na pinangunahan ng hip-hop group na itinatag ni Chito Feliciano. Isa sa mga pinakakilalang programa na nagsimula sa G M A ay ang Uncle Bob's Lucky Seven Club, isang live children's T V show noong nineteen sixty-one. Nagpatuloy ito hanggang dekada eighties at isa sa mga hindi malilimutang programa ng mga kabataan noon.
Noong Setyembre twenty-one, nineteen seventy-two, ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos ang martial law. Bilang bahagi ng kampanya kontra sa mga alleged na propaganda ng mga komunista, ipinagbawal ang mga istasyon ng T V at radyo na kritikal sa gobyerno, kabilang na ang R B S Channel seven. Pagdating ng nineteen seventy-four, ipinatupad ang batas na nagbabawal sa mga banyaga mula sa pagmamay-ari ng media sa bansa. Dahil dito, kinailangan ni Stewart at ng American Broadcasting Company na may twenty-five percent na pag-aari sa R B S na ipasa ang kontrol ng istasyon sa tatlong Pilipinong may-ari, sina Gilberto Duavit Senior, Menardo Jimenez at Felipe Gozon. Sa ilalim ng pamumuno ng tatlong ito, nakabangon ang kumpanya mula sa pagkakabaon sa utang, pinalakas ang lokal na programming at pinahusay ang kagamitan ng istasyon. Kasama ng mga pagbabago sa pamamahala ay ang pagpapalit ng pangalan ng R B S T V Channel seven sa G M A Radio Television Arts. Ang ibig sabihin ng G M A ay Greater Manila Area na tumutukoy sa sakop ng broadcast area ng istasyon noon. Ang nineteen eighties ay puno ng mga mahahalagang pangyayari para sa G M A. Noong nineteen eighty-three, nang pinaslang si Senador Benigno Ninoy Aquino Junior, ang G M A ang tanging network na nag-broadcast ng kanyang libing. Isang taon pagkatapos, ang network ang nag-interview kay Cory Aquino, asawa ni Ninoy, at noong nineteen eighty-six, pinangunahan ng G M A ang pagbabalita ng EDSA People Power Revolution. Noong nineteen eighty-seven, itinayo ng G M A ang Broadway Centrum, isang high-end live studio na naging tahanan ng mga tanyag na programa tulad ng Lunch Date, That's Entertainment, at Vilma. Kasabay ng pagtatayo ng studio, naglunsad ang G M A ng mga bagong shows at mas pinatibay ang kanilang commitment sa local programming. Noong nineteen ninety-five, pinalitan ng G M A ang pangalan ng kanilang satellite system mula sa G M A Rainbow Satellite patungong G M A Network at nagsimula ng ipalabas ang kanilang mga pangunahing programa tulad ng Eat Bulaga, Saksi, Star Talk at Bubble Gang. Sumunod na taon, itinatag ng G M A ang Cinemax Studios na naging G M A Films noong nineteen ninety-eight at G M A Pictures noong twenty nineteen upang magsimulang gumawa ng mga pelikula. Isang halimbawa ng kanilang tagumpay sa pelikula ay ang biopic na Jose Rizal na naging pinakamahal na Filipino film noong panahon iyon. Sa parehong taon, nineteen ninety-six, pinalitan ang pangalan ng kumpanya mula sa Republic Broadcasting System patungong G M A Network Incorporated. Ang acronym na G M A ay naging Global Media Arts.
Sa pamumuno ni Felipe L. Gozon na pinalitan si Menardo Jimenez bilang C E O noong two thousand, nagpatuloy ang pag-usbong ng G M A upang maging isa sa mga nangungunang T V network sa Pilipinas. Noong two thousand two, binigyan ng bagong identity ang G M A Network bilang Kapuso Network na may mga slogan tulad ng Kapuso ng bawat Pilipino at Kapuso, anumang kulay ng buhay. Kasabay ng pagpapalawak ng kanilang reach sa international audiences, sinimulan ng G M A ang pagpapalabas ng Asia Novelas na naging popular na bahagi ng kanilang programming. Binanggit na rin nila ang pag-aari ng mga makulay na cartoons at anime sa channel, kabilang ang mga seryeng tulad ng Slam Dunk, Dragon Ball Z at Ghost Fighter na naging bahagi ng kabataan ng marami. Noong twenty twenty-three, patuloy na naging top player ang G M A sa local T V industry at ito ay nakapagtala ng mataas na ratings para sa kanilang mga programa tulad ng twenty-four Oras at Kapuso Mo, Jessica Soho. Patuloy din nilang pinapalakas ang kanilang digital presence na may malaking pagtaas sa views sa kanilang mga social media platforms tulad ng YouTube, Facebook at TikTok. Sa katunayan, noong Mayo twenty twenty-four, nakatanggap sila ng seventy-two percent na pagtaas sa kanilang online ad revenue. Ang G M A Network ay patuloy na nagdadala ng mga makabago at nakaka-excite na mga programa sa bawat taon. Meron silang mga bagong shows na tiyak magugustuhan ng mga kapuso. Isa na rito ang ongoing series na Ang Batang Riles na naging isa sa mga paborito ng mga manonood. Samantala, hindi rin magpapahuli ang My Ilonggo Girl, isang rom-com na naglalaman ng mga kwento ng pagmamahal at pagkakaibigan na nagpapasaya sa mga manonood mula sa Visayas at Mindanao. Pinapalakas ng G M A ang kanilang programming na kumakatawan sa iba't ibang kultura at etnisidad ng Pilipinas. At syempre, magbabalik na naman ang Encantadia ngayong twenty twenty-five, ang kilalang epic fantasy series na magpapaalala sa mga viewers ng epic battles, love stories at magical worlds na puno ng adventure. Ang bagong season ay tiyak magpapasabik sa mga audiences dahil magbabalik na naman ang ating mga paboritong karakter at mga bagong mukha. Isa rin sa malaking hakbang para sa G M A ang kanilang international expansion. Pinangunahan nila ang pagpapalabas ng mga sikat na Asia novelas na naging paborito ng mga Pilipino at hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa iba't ibang bansa sa Southeast Asia. Dahil dito, nakilala ang G M A bilang isang powerhouse ng Asia sa industriya ng telebisyon. Bukod sa mga drama, patuloy din nilang tinangkilik ang mga iba't ibang uri ng kultura mula sa Japan, Korea at Taiwan tulad ng anime at K-dramas na patuloy na nagiging paborito ng mga viewers.
Ang G M A rin ay nakipag-collaborate sa mga international media companies para mas mapalakas ang kanilang content at palawakin pa ang kanilang reach. Isa na rito ang pagkakaroon nila ng deal para sa mga global content distribution at pagtangkilik sa mga digital platforms na magbibigay ng mas marami pang content para sa kanilang mga audiences abroad. Patuloy na inobatibo ang G M A sa pagbuo ng mga bagong teknolohiya na nagpapadali sa kanilang broadcast at sa pag-i-engage ng kanilang audience. Ang G M A Network ay isa sa mga unang kumpanya sa Pilipinas na nagpatupad ng high-definition broadcasting, kaya't ang kanilang mga programa ay mas malinaw at makulay na napapanood sa telebisyon. Bukod dito, itinatag nila ang G M A Digital, isang division na nagpo-produce ng exclusive online content para sa mga digital platforms tulad ng YouTube, Facebook at kanilang sariling Kapuso Stream. Dahil sa pagsasanib ng teknolohiya at makabagong content, patuloy na ipinapakita ng G M A ang kanilang kahusayan sa pagbuo ng content na hindi lamang entertaining kundi informative din. Sa kanilang mga show na twenty-four Oras at Unang Hirit, mas pinadali ang access ng mga tao sa balita at impormasyon, hindi lang sa telebisyon kundi pati na rin online. Isa sa mga sikreto ng kanilang katatagan at tagumpay sa industriya ay ang kanilang pagiging responsable, hindi lamang sa paggawa ng dekalidad na content kundi pati na rin sa kanilang obligasyon sa bayan gaya ng pagbabayad ng tamang buwis. Sa ganitong paraan, naipapakita ng G M A ang kanilang malasakit sa mamamayan at sa bansa. Ang kasaysayan ng G M A Network ay patunay ng dedikasyon at pagsusumikap. Mula sa maliit na radyo sa isang makitid na kalsada sa Escolta hanggang sa pagiging isa sa pinakamalaking network sa Pilipinas, ipinakita ng G M A ang kahalagahan ng pagbabago at pagsubok sa bawat hamon na kanilang hinarap. Sa darating na mga taon, asahan pa na ang G M A Network ay magpapatuloy sa pagiging kapuso ng bawat Pilipino, patuloy na nagbibigay ng kalidad at makulay na programa sa kabila ng lahat ng pagbabago sa industriya ng media. Kaalam, isa ka bang kapuso? May nga alaala ka ba sa pagsisimula ng G M A noon? Kung ikaw ay may opinyon o karagdagang kaalaman tungkol dito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa aming channel. Tiyakin ding abangan ang mga susunod na videos para sa mas malalim na pagtalakay sa mga ganitong issue. Ito ang inyong kaalam na nagsasabing knowledge has a beginning but no end.